Yun, dumating na yung aking order dito kay Brio version one. Yung door niya dito sa likod, yung lift support niya. Nagulat na lang kasi ako. Lagi na lang siyang bagsak. Ayan, hindi na siya umaangat. Bumabagsak na siya. Grabe. Wala na pala yan, oh. Sira na pala. Sira na yung lift support niya na yan. Yan, kailangan ng palitan yan. Yan. Yan, oh. Nagkalat yung langis eh. Yung langis niya, may sumirit tapos parang wala na siyang puwersa. Hindi na siya lumalaban. Kaya bumabagsak na yung pinto niya dyan. Tapos ito na yung order natin. Yan siya, sana magtagal siya. Kasi alam niya na order. Shopee. Sana magtagal. Okay. Ito na siya, oh, ayan. Yan, nasalpak ko na siya kaagad eh. Yan lang naman siya, oh. Yan, okay na siya, oh. Maangat na siya. Maangat na siya ng kusa. Naikabit ko na. Yan. Hindi ko na video kasi wala akong tagahawak ng camera. Ang hirap. Bumabagsak siya. Eto siya, oh. Yan, oh. Iaangat nyo lang yan. Susungkitin nyo ng screw yan. Yan, para matanggal nyo doon. Tapos, ibabalik nyo lang ulit yung, yung sinungkit, ibabalik nyo lang din yun kasi yun yung lock niya. Para sa mga nagtitipid to. Order na sa Shopee at Lazada. <laughs> Hey!